Sada ko kapon pare. Ako, sorry po.
Longgay! Sandali, sandali. Ano itong naririnig ko na hindi ka raw nag-iiwan ng pondo ng gasolina? Ginagarahe mo tong jeep, eh, halos tuyo ng tangke. Paano naman yung karelyebo mo? Paano niya malalabas tong jeep? Eh, baka mamaya hanggang kanto lang, eh, maubusan na ng gasolina. Hihinto na.
Aling Sayong, bihira lang naman ho mangyayari ito eh. Ang totoo nga ho, ako nga ginugulangan ng mga kasama ko.
Ikaw? Ikaw magugulangan? Naku, mas magulang ka pa dun sa ampalayang binibinhi eh. Himpait pa.
Hindi na ho maulit, Aling Sayong.
Talagang hindi na mauulit. At ikaw naman, Macau, ha? Ikaw, Utal. Pwede ba tigil-tigilan niyo na yung paghihingi ng balik kay Emong? Dahil kung yung kalokohan ninyo, eh pwede sa kanya, sa akin hindi obra yan, ha? Baka kala ninyo, hindi ko alam. Yung kinikita ninyo, nauubos lang dyan sa bukid sa kanto. Minsan tuloy, iniisip ko eh. Baka bigla na lang magkawalaan dito ang pyesa ng jeep eh.
Yun po hindi namin magagawa.
Bakit hindi?
Eh kung patayin ho kami ni Emong.
Ayun. Kay Emong natatakot kayo, pero sa akin hindi ano. Pero dyan kayo nagkakamali. Dahil pag ako naasar sa inyo, alam niyo gagawin ko, ha? Baka hindi kayo makadilat sa tama. Oh. Milagro, walang kibo si Bisaya. Akala mo kung sino Santo Santito.
May problema nga ako, Aling Tiayong.
Ano problema?
Nabangga ko kagabi, nabasa ko yung headlight ko.